Kinailangan po natin siyang idiretso doon. Ano, ayan, so kung mapapansin nyo po, ayan. Diniretso po natin siya doon, tapos uh, nilagyan natin siya ng paa nitong uh, lababo. Po muli mga sir, at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. So sa video po pala na ito ay uh, magbibigay lang po tayo ng update dito po sa kasalukuyang uh, project po natin. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo yung mga naging uh, yung mga natapos na natin, yung mga nagawa na natin. Ayun, so bali, ayan, so kung mapapansin nyo po dito, meron na tayong uh, lababo at uh, nabuhusan na po natin ito kahapon. So bali, ito po, kung uh, mapapansin nyo, wala na po yung mga siding niya. Ano, so ito po, kumbaga pagka kinaumagahan, pwede na po nating tanggalin yung mga siding para uh, kumbaga mahanginan na po yung ating uh, buhos, yung ating uh, lababo. Yung una po pala natin itong ginawa, ito, bali nag uh, walling muna po tayo dito, yung uh, dito sa may uh, hangganan nitong uh, uh, floor area ng bahay, ano. So yan, so uh, pinasintadahan muna po natin yan hanggang sa level ng ating lababo. Ano po, pati dito. Ayan. So yung purpose po natin dito, kung bakit po, uh, kung mapapansin nyo is uh, kumbaga uh, hanggang dyan lang muna yung asintada natin uh, bago gumawa, gumawa na po tayo ng lababo. Kasi kung mapapansin nyo po dito, yung wall niya dito, ayan. So ito po, bali wall, uh, wall po yan dyan sa kabila, ano po. So ito po yung uh, hangganan. So ngayon, kung mapapansin nyo po dito, meron siyang uh, usli dito. So dapat po sana yung uh, asintada natin hanggang dito lang. Ano, dahil ito po ay wall na rin po ito dito sa uh, dito sa uh, pinagagawa natin. Kaya lang yung uh, nangyari nga po is kumbaga Uh, kinailangan po natin siyang idiretso doon. Ano, ayan, so kung mapapansin nyo po, ayan. Diniretso po natin siya doon, tapos uh, nilagyan natin siya ng paa nitong uh, lababo. Ano po. So, yung uh, dahilan naman po natin is, kumbaga dito po, wala po tayong makuhanan ng mapagsasabitan ng mga horizontal ng asintada. So, kumbaga po, wala po siyang uh, tibay. Ano, kumbaga, uh, posible po na uh, tumumba yung asintada papunta dito, kaya bumuka, ano po. Kaya yung uh, ginawa po natin para magkaroon siya ng tibay, ayan, so kumbaga diniretso natin siya, yung horizontal po niyan, simula doon, diretso po yan hanggang doon, naka, uh, nakatusok siya dito sa wall. Ano po, so yan po yung uh, ginawa natin. Ngayon, kung mapansin nyo, meron siyang, ayan dito, kung mapansin nyo po, meron siyang awang. Kumbaga, meron siyang uh, diferensya na halos one inch ano, sa asintada. So ngayon, dito po yung gagawin natin dyan sa pag-finish, kumbaga ihahabol na lang natin siya. Ano, so kahit po dito sa taas, ay ihahabol na lang natin siya na, kasi ito po, kung makita nyo, meron tayo ditong guhit. Ayan, ito po, sakto siya na isang hollow blocks, tapos yung pag uh, uh, plaster finish niya. So kung mapansin nyo po dito, malaki na siya. Ano, so ibig sabihin po, kumbaga iniskwala natin dito. Yan, so yan po yung kinunan natin ng eskwala dahil hindi po tayo pwedeng kumuha ng eskwala doon dahil uh, magiging kulang po yung sukat natin. Ano, so kumbaga yan po yung susundin natin. Uh, yung asintada po niyan, isasagad natin dyan sa gilid, pati po ito. So kahit po siya may diferensya na ganito, halos one inch. So kumbaga basta yung mahalaga po, diretso yung ating horizontal nakatusok po dito sa wall. Ano po. Ngayon, uh, ito po, wala na tong asintada dito. Wala na yung asintada dyan. Doon na lang, doon na lang talaga. Tapos dito. Ayan. So yun nga po, bale yung uh, sinasabi po natin dito is, kumbaga ito, magiging pundasyon na siya. Kumbaga parang naging built-in na yung uh, wall tsaka yung lababo dito. Ginawa po natin yung lababo muna, pero may mga abang tayo na bakal. Ayan, mga nakausliyan na bakal. Diretso po yan sa asintada natin, yung wall nito. So kumbaga po, kung iisipin natin, parang pundasyon na ito ng magiging wall niya dyan. So kumbaga wala na siyang magiging tendency na bumuka dito dahil lahat po ng horizontal niyan, uh, ipapasak po natin dito sa wall. Ano? So kumbaga hindi siya bubuka o hindi siya magka-crack. So yan po yung uh, ginawa natin dito. So bale ito pala yung magiging pwesto ng ating lababo. Ayan, so dito yung lababo niya at uh, dito naman po yung magiging lutuan, ano, kung sakali. So ngayon dito po pala sa pag-aabang natin ng tubo. Ayan. Ito po sa pag-aabang natin ng tubo, kung mapapansin nyo, yung finished floor po natin, uh, kumuha lang po tayo dyan itong kanyang para sa uh, sanitary, ano po yung kumbaga yung uh, uh, waste ng lababo, uh, kinuha po natin siya sa uh, fifty-five centimeter, ano po, galing po dito sa finished floor niya. So yung abang naman po para sa tubig o yung supply uh, ng ating uh, lababo, na kinuha ko naman po siya sa sixty centimeter, galing naman po siya dito sa uh, finished floor. Ano po, so kumbaga kailangan talaga makuha muna po natin yung finished floor bago tayo mag-aabang ng mga sanitary line o yung mga water line natin. So tulad nga po nung nasabi natin, meron tayong yung supply natin, kukunin natin siya dito. Ayan, so dyan natin siya kukunin. Meron na po tayo ditong inabang na uh, papunta dito. Kumbaga po, mer dyan sa ilalim ng ating uh, flooring, meron siyang nakaabang papunta doon. Ano po. At uh, dito rin po, kumbaga mapansin nyo, nakaangat yung ilalim ng ating lababo. Nakaangat siya ng two inches dito sa finished floor natin. So yung purpose naman po natin dyan is kumbaga halimbawa magkaroon man ng uh, leak yung uh, gripo dito sa labas or magkaroon ng mga pagbabasa at meron tayong mga uh, gamit dyan sa ilalim ng ating lababo na hindi kailangan mabasa. So kumbaga po hindi papasukin ng tubig yung parting dyan. Ano po. At ang isa pa po sa uh, maibibigay nating tip para dito sa pag uh, lalagay ng flooring na mas mataas dito sa finished floor dyan sa ilalim ng ating lababo is kumbaga po kailangan naka-offset siya. Ano, yan kung mapansin nyo, naka-offset po siya dito sa ating uh, uh, sixty centimeter. So kumbaga po ito nakapasok siya ng two inches para kung sakali kapag ka tumayo ka dito, ayan, so kuma, hindi po mababangga yung ating paa. Ayan, so kung kasi kapag ka dyan lang po medyo kumbaga nakatumba tayo, medyo uh, masakit sa balakang yung ganong uh, pwesto. Ano po, halimbawa naghuhugas tayo dito. Ayan, so kumbaga po nakapasok yung ating paa. Ayan, ganyan siya.